Hello mga boss. Ayan, sumaglit tayo dito sa dagat. Ayan, si kuya oh, may huli ng mga damo. <laughs> Matumal mga boss, matumal. Walang masyadong ano, walang isda, wala ding shell.
Mo
Yung sea urchin lang meron. Medyo ano na kasi, huli na kami.
Ini gitu kuan.
Hmm, may malakas na ilaw doon. Anong tabunan man nagkuhan niya?
Wala ba parang daw di mahilis ang unod.
<laughs> Isa pa yung naging na pod.
Kung matunog. Ito na buto rin ito ng mga baligya ng buto ina tabunan mo ko.
Ayan na, day. Yan ang ilaw tayo ng mauulam dito sa dagat kasi low tide. Tas last day ngayon. Bukas din na pwede kasi band period na. Itlogan ng mga isda. Bawal na mang ano, manghuli. Pati si cucumber, wala iya mo. Saan ya? Kukuha na kag si cucumber.
Mga
Kaya na no, eh, pwede na no. Kaya ko'y nakitaan.
Karon pa magani.
Nako'y duha, ganihaw, dako ra ba?
Karon pa magani.
Hmm. Yan lang yung huli ni Boss G, pero kinain ko na yung ibang sea urchin. Gutom tayo eh. <laughs> Ginawa ko ng kinilaw, kilawin. Kinain ko na. Ito anong oras na tayo? Ano na? Mag alas nuwebe na. Um, mas may tubig na din, nag-high tide na. So, malayo pa tayo doon sa Kabihasnan. Kanina madami dito, tatlo na lang kami. Si Kuya, si Manong, tsaka ako. Kami na lang yung naiwan kasi kami yung mga walang huli. <laughs> Pero sila meron din sila. Kahit pa paano meron naman. Ay, papauwi na din kami mga boss. Habang papauwi tayo, manguha tayo ng sea cucumber. Ayan, sea urchin, no? Ang binibiyak ni Kuya.
Anaw.
Ha?
Na.
Kanang ingana nga color ya mo'y naikuan, unod.
Oh.
Kanang ingana nga color lagi.
Oh, na. Oh.
Kamay kay unod akong gikuha ganiya.
Na dako na de. Hmm.
Ayan, oh, yan yung laman ng sea urchin natin. Yung kinain ko kanina mga boss, eh, manipis. Parang ano lang, konti lang yung laman.
Napayaw. Ito, ito yung sea urchin na may laman. Kaso di kalakihan. Dalhin na natin yan. Baka, ha?
Ano yun?
Ada raw. Sea cucumber oh. Hmm. Sea cucumber.
Laki ito, May lang.
Hmm, sea cucumber. Yan. Huli natin yan.
Ano ito? Tigmay.
Ang.
Ito ako lang.
Lami og atog unod na ah.
Oo.
Kato akong gikaon ka gani kay waya mo.
Oh, kani na ni. Siguro ni.
Ah, kanay nga na color lagi na. Katong lahi color kay wa man. So, papauwi na tayo.
Patay gidara pa rin mga tanda na oh.
Aman.
Oo, takbo.
Oh, gagmay po kay siguro ya eh. <laughs> Dara kuan niyo. Kumuha tayo ng ganyan kanina mga boss, yung parang crabs na yan.
Ha?
Eh, nakakalason pala yun. <laughs> So, tinapon natin. Akala natin ulam na yun. <laughs> Mamamatay tayo dun. Pagka naulam pala natin yun, hindi pala yun nakakain. Ang dami kasing mga ano, lamang dagat na hindi mo pa makikilala. Mga may mga kapareho, tas mag mag-iiba lang sa mga ano, kulay. Yan pala yung nakakain, tapos yung iba hindi. So kailangan din mag-ingat. Tatanong tayo sa mga expert. Kuha natin.
Ala, awa, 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 awa.
Tambok na, bayi na.
Huli natin.
Awa. At kari, kari.
Saan na?
Mamaan ka ba na?
Na.
Ah, kumong-kumong.
Kana na buko-buko.
Ah, likumo.
Oh.
Bayi?
Oo.
Oh, oh.
Ayan, no, laki.
Laki man.
Ah, babalik malaki mo na na ya.
Mao na na.
Ana, may makaon niya. Kusog yung kaon si kana bantilan.
Lami ne?
Mm.
Sa tinular na.
Dako gid ning ito nimo nong.
Tinular na nita.
Ayan no, yung hito sa dagat.
Ay gamaya mo kayo.
Yan yung tinik niya oh. Ayan niya.
Dala ko.
Nakakaano yan, nakakamanhid. Ito, mga isda na huli natin. Ah. Tapos madaming ano, ito, malaking sea urchin to. Oh.
Ah, di ni hawason. Asa man ni?
Okay.
Mabuhi pa ka ni, ugma.
Ito may banto lagi ba no?
Daghan aga.
Magtulak ko.
Daghan ba ganay mo ang kuan niya oh.
Magtulak ko ani.
Hmm. Eh, no, bantol ko do. Ano man kay sinugban eh.
Kanarag danggit ako ah. Dadong dito ng ha?
Ako daw, upat ra isda. Ako daw daw, upat ra ka.
Sila mga og isda. Naman kay tray dito nga busot-busot. Oh. Oh.
Huli ni Eric Circle. <laughs>
Kani si Orchin.
Sino dako lagi kaniya, dako kay nig unod ba?
Oh.
Ilang kayo. Pero kani wa ni unod niyo nang ano?
Daghan po. Mo?
Wala.
Uy. Kit yo bubog ka na.
Okay na unod. Ang laki na to, parang palad ko na. Yan oh. Sarap yan.
Na dalo na lang tanan nila dito, ang sudan nila na tuyo. Di man ka mag di man ta magluto. Ako na ka.
Mga boss, si Orchin, kain tayo. Tignan natin kung may laman to. Kasi malaki. Medyo, pwede na siyang kamayin. Kasi wala na siyang ano, wala na siyang nakakatusok.
Kaya tuwa dito siya, tabangan ko mabang siya.
Kinuha na yung nakakatusok sa kanya. So, tingnan natin kung may may laman. Kasi malaki to eh. Kaso nakakamansa ng kamay oh. Yan yung loob niya.
Nay unod wala.
Na naa oy.
Hmm?
Naa.
Hmm?
Oh, kanang gayelo.
Dagko man dayo.
Hmm.
Wag gila og dili ko.
Naa, na yan, lagpad biya. Lagpad po niya ang mga kinaon po. Ano ko, dagko gyud. Crispy gyud. Basta dagko gyud sigurado ginanay unod ya. Kaya naman natulalom.
Kani.
Ihatag na ni Papa oh. Hatag na ka. May may laman mga boss, malalaki.
Kina lugar.
Oh, mo ni katong akong hatag no.
Hmm.
Dako gyud lapad.
Lugar, okay, urot.
Dili na siya nipit ana.
Hmm, kung makatulog gabi naman.
Oh, buyo ba siya? Hindi pa nasumsi, di na badlungon.
Kare mo dako. Lada ko gina oy.
Do dako kaya nag ano.
Kaya?
Yelo man kayo.
Nako to ingon si Gracia mapanalo na mo dahil kay dako kay unod.
Kisa nga grasya.
Di kana yung kana yung
Si Grace kanang manalumay ang palitan na tuyo.
Ah.
Kani oh, dako yun. Kana
Kana sa kuan?
Di ana impornal.
Na di ay.
lagi uban nga kanang gamato ni kay makita ning kanalta ni oh.
Dos singkwenta ang putos, magasud na mi sa akong manong kurot.
Hmm. Kana magtagbo na ilang mga Oh.
Oh?
wait.
Oh, isa ka putos na kanang nabita silupin sa ice.
Ah, ayo lagi.
Dako kaya na ang kuan no.
Kana magtagbo na ng wait ba. Hmm.
Nagday po nga na no? Magtagbo.
Kini ba ilang white white oh, magtagbo na na.
Hmm.
No?
Nagbaga na kayo.
Udot.
Wala na yung kanal.
Alright, yum yum. Uy, gugawan.
Yum yum.
Saan na si?
Amay ice cream, ama. Tawag yung ice cream.
Tulo, sudan si.
Ay masawi.
Wow.
Gamay ang madagway po.
Baboy?
Baka.
Baka? Ay, madami. Kaya na kay baka.
Nabinagmay ra kay.
Na, ito to.
So, ayan.
Ay, ito.
Kakain muna kami mga boss ha. Para makauwi na tayo.
Sige, ko na sisi.
And thank you sa inyo lahat dyan.
Dili.